Ayan, samantalahin habang tulog ang anak, kailangan natin gumawa ng mga gawaing bahay. Ayan o, tambak ang tupihin. Tapos yung higaan namin mag-ina, hindi pa ko pa naayos kasi alas 4 pa lang, nag-iiyak-iyak na ang batang yan. Ay, naku. Buhay nanay, ano? Ayan, tutupiin ko yan habang tulog pa siya para matapos na. Ay, sa wakas natapos din. Isasalansan na lang yan.